Magandang araw mga ka-TH. Ngayong araw na to ay meron tayong ipapakitang isang sign dito sa may niyog. Ito yun mga ka-TH, oh. Merong diamond dyan. Yan ang diamond. May dot sa gilid. Tinalian na kasi ito ng ano dito, baboy. Dito sa kanyang kabilang side, meron namang ano ito, X na may letter C. Ito yon, ganyan, letter C tapos may X. Tapos parang may guhit ito. Ang ibig sabihin niyan, meron daw malaking kahoy dito na may ano, may wire sa kanyang katawan. So dito mapapansin natin, nandito talaga yung diamond shape, oh, na may dot talaga sa ano, sa itaas yan. Diamond talaga yan. Luma na yan, luma kasi ano yan, nag-camouflage na halos yung ano, yung marka. Tapos dito nag-camouflage na rin yung letter X na may letter C sa itaas. Dati meron daw ditong ano, malaking puno ng mangga dyan banda sa may ilalim dyan. Tapos meron daw pitugo dito at ayon banda daw. Merong pitugo at saka mangga dyan. So kung mapapansin natin, yung ano, yung niyog ay talagang ano, hindi yan mayroong bunga yan. Ito yung katawan, wala nang bunga. Oo. Yung sa kabila maraming bunga, ito walang bunga. Yan, mayroong bunga yan. At lahat ng niyog sa paligid ay may bunga. Ito lang yung walang bunga. Oh. Tapos ito yung diamond sa harap niya, mga 50 meters ay meron talagang diamond shape na bato na may dot din or may isang bato rin sa kanyang likuran. So nandun yon banda, nandun na portion. So maya maya ay pupuntahan natin yung bato na may ano.
Na may sign. Okay guys. So ibig sabihin nito, merong depositong jewelries kasi diamond yan eh. Diamond at saka ano, ang niyog na to ay may poison kasi wala nang bunga yung ano eh, yung puno. Tapos ano na, napaka malnourished na. Wala nang bunga, mataas na to na puno pero malnourished lang. Maraming mga niyog dito pero yung iba ang tataas na. Pero ito lang yung hindi talaga namunga. Merong ano ito, merong bunga dati daw pero maliit pa, nasa mga 10 meters pa lang ay merong isa, dalawa, pero hindi talaga dumadami. So yan ang marka. Ibig sabihin dito, kung mayroong deposito dito, meron siyang poison kasi yan ang palatandaan na may poison kasi walang bunga. So ngayon guys, puntahan natin yung bato na may diamond at may dot sa gitna. Pause muna natin yung video. So nandito na tayo sa area guys. Hindi pala yun ano guys, dot sa gitna, kundi may dot sa ano, may isang bato sa kabila. So ito yung hugis diamond na bato guys. Ito, makikita nyo, patulis yan, naka-diamond yan dyan. Dati malaki ito, kaso natabunan na ngayon. So ang center niya ay nandoon, nandito. At makikita nyo mayroon siyang dot, I mean mayroong isang bato. Yan. Ting-ani ngayon guys. Yan.